Pang dalawang kilo at saka ano labo, magkano lang naman yun, wala pang benta yun.
Hindi, gagawin balon.
Balon?
Hmm.
Jesus, mabalon-balon pag sila.
Huwag mo balon.
Parang lagi. Si Emily, si Mary Jane. Kan adlaw pa lang sigka sinda Melinde. So,
Ang reno pa nga doon ha, di ba may reno yung ano?
Eh.
Hindi kayo bumili ng green peas. Sabi ko bumili kayo ng green peas. Kailangan yun sa kaldereta at saka sa ano, menudo.
Wala, nagkalimutan na. Sabi ko siya, kahit daw wala nag-repeat, basta may lasa.
Ayaw nun?
Hmm.
Sabi niya kasi, wag- kasi daw walang manok. Eh kung ano nga naman, sinabay na lang sana sa birthday.
Ibitin nga yon. Liman libo lang yon.
puro na lang kutsilo natin ah.
Okay. Taas mo kabira. Di magkita mo kaya.
Ito nga sa akin. Ubo, ang lagnat. Basta.
Mama, so mo.
Cellphone. Ah!
Isuot yan, Toy. Dot, isuot yan ano mo, tsinelas, malamig.
Huwag yung apoy. Yeah.
Ay, ko nagbakal ng kape.
Wala ko sumusumpot na mabakal. Okay na?
Bibili, bibili pa yun ng ano, ng pang puchero niya.
Pang minundo. Ha?
Wow, sunrise. So, ganda ng lutuan, no?
Puro pa ganun, pangat, pangat.
It's a beautiful day. Oh, oh, it's a beautiful day. Oh, oh, oh. It's a beautiful day.
Dito na ako ngayon sa, oh, nagluluto na ako ngayong umaga. Nag-start kami alas kwatro. Ngayon, suminag na yung araw. Tingnan mo.
Lahat ko itong fifteen na.
Grabe ang taas ng araw eh.
La, ay, la.
Kikita din na. Oo.
Lahat ko to ang ano, batik sarap.
Yung harina, kalahati, kalahati lang.
Nilahat ko.
Ayan.
Kalahati na.
Ang niluluto ko ngayon, kalderetang manok. Kalderetang manok tayo. Ganda rito guys, ang lugar nila. Pumunta. First time na pumunta rito eh. Ayan ah.
Dad, dito ko nilagay.
Ah, sige. Salamat. Kape tayo guys. May nagluluto. Nag-ihaw din yung asawa ko ng buwan. Ihaw din ng saba. Ayan, oh. Panalo. Mm. Mahilig ang asawa ko ng mga inihaw-inihaw eh. Kaya pag nandun kami sa Maynila, inihawan ko rin yun. Pero hindi saba, mga ihaw-ihaw na isda o mga ulam, ganyan. Mm. Mm. Mm, sarap.
Papa naaalis si Mama naaalis.
Wala.
No?
Pansit naman. Ah.
Ganito lang sa puchero eh, alam ko.
Eh, so ayan guys, eight A M na ngayon ng umaga. Ayan, nag-arkila na ng video okay yan. Para sa birthday celebrant. Ayan, konti na lang din ang aking linuluto. Kuha na lang prito, tsaka pritong manok. May Shanghai ako. Shanghai inuna ko mga kaibigan. Shanghai, tapos sunod, pochero. Huli ko yung pochero, tsaka spaghetti. Kunti na rin lang. Eh, mga kabayan. Tikman na natin tong Shanghai. No?
Ito, pengi ako.
Liit lang siya, pero nami. Hmm.
Diretso na doon sa papa mo!
Sarap.
Baka nandun sa kalumpang, sabihin mo hindi nagana yung mic.
Mmm, mm, mm. Dami.
Ano mga hugasan pa niya, ano yan? Tingnan ko.
Bing! Ayun o, Bing! Bing! Lapit na akong matapos sa aking pagluluto. Ay, time check. eight forty-eight A M. Ano? Yan. Yan, prinito ko. Naubos na siya nga, pero yung chicken, hindi pa rin ako tapos magprito. Panalo tong chicken. Oh. Kuha tayong maliit. Tikman natin. Mm. Panalo. Mm. Sarap. Ang tawag magprito. Ayan guys. Mm. Susunod ko yan, puchero. Gigisa ko muna yung puchero maging golden yellow. Mm. Sarap. Kumain. Kakain akong pakunti-kunti kasi pag nagluluto, nakakagutom din eh. Peace out muna tayo. Bye-bye. Nakalas salang na ako ng chicken. Last salang na lang ako. Ayan guys.
Isa na lang salang ako. Ito na yung prinito ko kanina. Ah, nadagdagan ulit. Tapos yung iba, nilagay na dun sa kuwan, mesa. Kasi ito yung piprituhin kong pochero daw. Palalambutin pa, gigisa ko muna yung baboy. Pa tatanggalin ko yung kuwan ko, mantika kasi mataba. Pero masarap to pag naluto. Gawin kong golden yellow muna bago igisa. Ayan o. Yan. Okay guys. Yun lang ng kuwan, spaghetti. Yan. Ayan guys, nakapagluto na ng spaghetti dyan.
Na ano sa
Yan. Sunod, pochero na. Ito, uh, guys, ito na yung kuwan, yung pinagprito kong gagawing pochero. Ayan o. Ah, magigisa na ako. Ayan o. Pagisa na. Pasensya na kayo, hindi ko maikuhan kasi wala kasi akong hawakan eh. Ito lang. Ay, parang pinapakita ko na lang, luto ko na, o tapos na. Pero mga procedure, alam niyo naman mga pagluto, di ko kayo na bahala.
Ito ang gusto kong kainin sa pansit. Mm. Masarap ito sa pansit.
Ah, mainit na. Nabutan ako ng init.
Init nga ni ida.
Yan.
Yung mabasagin, mabasagin. Ayaw ko bumili ng mga ano na kwan at nadilaw. Mm. Gusto ko yung mga ano, magbabasagin.
Dapat nagbili ka ng ano, lagayan ng ano, yung ano, parang
Mayroon. Mayroon mga ano.
Ito na guys.
Doon ma, ma, ibigay doon kay Basing.
Yan.
Sina Basing?
Yan pochero ko.
Janet, Kindaramir.
Mamaya ko na ilalagay yung gulay. Kasi baka ma-overcook eh. Lutuin ko, palambutin ko maigi yung karne.
Nung ano, nag
Yan guys, inilagay ko ng gulay. Yan. Puchihiro. Uh, init. Ito yung last kong luto. Uh. Ayan. Naka-low fire na lang yan guys. Ayan guys, ang aking luto. Ayan, last na last na yan. Yan, pinaka-last kong luto. Nakapagluto na rin sa rice cooker eh. Yung rice cooker, lima. O, kaya okay na yun. Ito na nagsaing ng kanin, rice cooker. Okay. Yan, puchero ko guys. Puchero. Ayan, tapos na guys. Bye-bye!
Guys, this is is Egenan's vlog. Nanalo ba manaluto?
Kailan may di magbabago
Okay?
ang pag-ibig ko sa'yo'y laging nasa puso.
Si Tuta tama kulit.
Akala ko ay kaya na,
Sarap guys, oh.
ngayong wala ka na.